Hi guys, so for today's video, no, um, update lang tayo na sa ating mga sisiw uh, natira, ten pieces na lang and naka-reserve na po sila for benta. And so ito ngayon, nagre-ready na ako for breeding naman, and sa kabutihang palad, no, uh, successful naman yung mga breeding natin and naglilimlim na yung mga hens natin. Uh, as of now, meron akong dalawang hens na naglilimlim, and yung hindi ko lang alam kung ilan pa yung mga ready na mag-lay naman ng eggs, pero hopefully makapag itlog at makapagpa-sisiw tayo ng maramihan kasi maraming demand talaga yung sisiw natin ngayon, lalo na yung mga crosses natin sa mga asil. Eh, hindi ko alam kung anong purpose nila, siguro for upgraded na lang or pang-upgrade na lang sa mga native nila or pang-cross nila sa mga heritage. Pero maraming bumibili ngayon, and kanina nakabenta ako ng ten pieces worth one thousand sixty-five including na yung delivery fee. And thank you pala kay sir, no, uh, sa pagbili ng ating mga sisiw. And hindi talaga siya magsisisi doon kasi puro quality yung sisiw natin and walang masakit. Halos lahat ng sisiw natin healthy. Eh, sinisigurado ko talaga before ko i-deliver yung mga sisiw is walang mga sakit, and if ever magka-, may merong magkakasakit at hindi natin talaga maiiwasan yan, sineseparate ko na kaagad at hindi ko na talaga minimix sa mga healthy na sisiw kasi may tendency na magkandahawa-hawa sila, and once maghawa-hawa na sila, uh, yung isang nagkakasakit magiging sampu yan, twenty yan, thirty yan. Kaya much better na mag-prevent tayo. And so sa mga soluble water pala na vitamins, yung ginagamit ko lang po pala isang VitPro and yung Selectrogen, yun lang po. And yung Selectrogen is ano na po yan, uh, panglahatan, yung mga bali breeders, yung mga naka-free range natin, yung mga rooster natin na nakatali, lahat sila yan naka, may, ang tubig nila is may Selectrogen. Pero yung Vitamin Pro is ginagamit ko lang sa mga sisiw kasi uh, mas mainam talaga sa sisiw. Sa sisiw talaga magsimula na vitamins na para healthy sila, and hindi tayo ma, hindi tayo mapapahiya sa ating mga buyer. And so pag nakita ng ating mga buyer na worth it yung binili nila, mas satisfied din sila and maganda yung impact sa atin. And yun po yung iniwasan natin na masira tayo sa ating mga buyer. So as much as possible, uh, before nyo ibenta yung inyong mga sisiw, no, make sure walang mas, walang sakit, walang nagkakasakit sa kanila, and if ever may meron, kunin nyo na, and magkulang yung supply ninyo, it's much, bet-, much better na update nyo na agad yung buyer na May nagkasakit, uh, send proof, ganun, no? So, meron talaga tayong buyer na hindi makakaintindi, meron din makakaintindi. So, uh, depende na sa inyo kung paano nyo, paano nyo pakiusapan or pag-usapan yung problema na yan. And hindi naman talaga kasi big deal na magkulang. So as long as na-update mo yung buyer, no, as early as possible, maintindihan din nila eh. So yun lang po sa akin. And kanya naman dito sa ating mga kalapate, ito na lang pala yung natira, no? Uh, kalapate natin. Kala, karamihan sa kanila is roost, uh, cock. So mix po yan sila ng mga fancy, no? Uh, pure breeds pa rin sila, pero mix ko lang sila sa isang cage. So wala na tayong cage. And kung merong buyer dyan na gustong bumili, uh, within Iloilo area lang, oh, pwede, pwede, pwede talaga kayong bumili dito. Uh, just come and visit, or pwede, pwede nyo rin ako makontact dito sa aking YouTube channel, comment lang kayo, or pwede nyo akong kontakin sa aking, sa aking Facebook account na June's Backyard. Um, just message me and pag-usapan natin. And sa presyo pala, hindi na ako masyadong nagpapamahal ng presyo, kagaya ng S R P talaga. Kasi need ko sila pull out. Yung mga kalapati is sobrang gastos sa patuka and hirap-hirap nila ibenta. O maganda sila pang display, pero hindi sila priority natin ngayon. Yung priority natin ngayon, makapagpadami ng sisiw kasi marami tayong buyer na sisiw. Ayan, sisiw. Yung mga sisiw natin is naka-reserve. Marami pa yung papareserve na hindi ko pa naibebentahan kasi delay yung ating production kasi wala tayong incubator. Hopefully someday magka-incubator tayo. So ayun, hindi pa tayo talaga pwedeng mag-incubator kasi hindi pa tayo nakaseparate ng bahay. Yung bahay natin is nakikitira tayo dito sa ating sa ating sa aking sa ating ah, sa aking ate na medyo hindi sa favor sa manok. So hopefully, so guys, no, uh, ito pala si sir, yung bumili natin kanina. Thank you sir, shout out. At ito yung mga sisiw na binili niya, ten pieces. So yun lang po, good bless, God bless and goodbye.